Yan mga paps, good day sa inyo. So nung nakaraan may nagtanong sa atin kung paano tayo nagpa-process o ng manok. So paano natin ginagawa na mag-isa lang tayo. Sa pagpo-process kasi mga paps ng manok natin, kung ibebenta natin yung dress o yung linis na, so hindi rin maganda yung mayroong kang tagahawak. Kasi pumipiglas yung manok, kadalasan nagkakaroon siya ng bali o pilay, kadalasan sa pakpak, sa tuhod. So mangyayari nun pag dinrest mo siya o tinanggalan mo na siya ng balahibo, may makikita doon na parang pasa. So hindi yun maganda para sa paningin ng mga customers. Kaya kapag nagkakatay tayo, meron talaga tayong nilalagyan ng manok kapag gigilitan na ng leeg. At yun, saktong-sakto, gagawa tayo ng isang ganon ngayon na DIY lang. So papakita ko sa inyo. Ayan mga paps, sa sobrang pagmamadali ko, hindi ko na na-video yung mismong paggawa natin sa cone. So pero ito na. Yan, cone na cone na siya. So yung butas natin dito mga paps is mga nasa 3 inches to. Kasi yung una kong ginawa ay ganun lang yun, niliitan ko siya. So ang nangyayari pag sinusuot ko yung manok, ang hirap palabasin ng ulo dito kasi maliit lang. Pero ito ginawa na natin 3 inches. Tapos ang kagalingan nito, dahil cone na cone nga siya mga paps, pagsalpak natin dito, labas yung ulo. Yung pakpak ng manok, talagang hindi siya makakagalaw dito. At maiwasan natin yung pagka pilay niya. So hindi magkakaroon ng buong dugo dun sa manok niya. So yun mga paps, goods na. So medyo nagmamadali din akong gawin to, kaya hindi ko na nag-video kasi may kakatayin tayo ngayon at matatry na agad natin to mga paps. Tara! Pinix ko muna dito sa may puno. So para makita nyo lang. So gagamitin na natin ngayon yan eh.
At ito na yung result ng ating process. So wala siyang mga buong dugo sa pakpak. Goods.